Hello, maayong adlaw sa inyong tanan.
Ma Kamusta
Kamusta dida sa Bicol, dida sa Cebu, dida sa Leyte, dida sa Masbate?
di Te.
Sa akong mga followers, sa akong mga viewers, kamusta kayong tanan?
Sa Kamusta
Ini gani ay may ipapakilala ako sa inyo ning dahon ng ikmo or bitter pepper sa English.
ini or Guys,
Makuha gani tayo nitong tatlong piraso na dahon ng ikmo.
ka
Tapos atong idarang sa apoy. Pagkadarang gani natin, pwede natin na kuyumusin.
pwede tapos
Tapos gani, pagkakuyumos naton, pwede na natin, ay yung ating likod ay haplasan muna natin ng langis. Tapos ilagay na natin yung tatlong piraso sa likod natin or kaya sa, sa kung saan masakit ang ating katawan.
sa
Guys, ito ganing ikmo ay mabisang pantanggal sa sakit ng katawan, pangtapal bagaday.
Yun lang gani, madamong salamat sa inyong tanan.